Idol, di ba nakwento ko sa inyo na nakaraang video yung aking ano, nakaraang vlog, yung aking hindi na i-upload na video na nagiinom ako. Marami ang doon sa Facebook ko, parang inano ko sa reel ko yun na nagiinom ako. May mga kaibigan kasi na ako sa Facebook group ano na pag inopen makikita at makikita nila yung reels ko at nagko-comment doon na buti pa daw ako, kinakaya kong ganun. Sila matagal lang hindi nila gusto nilang gawin pero hindi nila magawa. Ano, ito yung ano, yung nag-inom nga <laughs> ano. Ito yan, nasa na ba yon? Yung anong yon? Tingnan ko nga, pakita ko sa inyo. Ito sinusubukan ko itong ano eh, nasa InShot to eh. Sinusubukan ko itong i-edit kasi hindi ko ma-save. Ang iPhone kasi hindi ito ano, maliit ang memory talaga ito, hindi katulad itong mga iba kong telepono yung sa Samsung. Ito ah.
Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa Arvz Medical TV. Medyo kakaiba yung vlog na ginawa ko ngayon.
Kakaiba talaga, lasing ako eh.
Medyo sabihin natin na may mga basher. <laughs> Bakit?
May magbabash talaga dyan.
Kasi madami yung mga problema ng sakit natin na hindi dapat nakikita ito. <laughs> Ano, hindi nakikita ito.
Ang alam ng lahat, kalaban, di ba?
Pero imagine mga idol, nag-iisa lang ako dito. Solo lang ako dito. Wala kayong mapapakinggan kahit ano. Pag may umimik dito, kapag ka may <laughs> narinig kayo, ibig sabihin, mumu yun.
Ito mga idol.
Multo yun. Ang dilim ng paligid ko.
Post natin, post muna natin. Ito mga idol, itong vlog na to, talagang madami maano dito, magagalit minsan na sabihin, parang iniinganyo ko pang mag-inom yung mga may sakit, ano. Hindi, pinakita ko lang. Ito, saka, ano, namimiss ko yung ganito, yung mag-inom ako. Na kasi ang tagal-tagal kong tinigil to. Alam nyo bang 5 years ko na itinigil yung pag-iinom? Ano yun? Pabalik-balik, tinitigil ko, tapos unang tigil ko ilang buwan. Hindi ko ano, dahil siyempre sa hanap buhay natin, sa labas, sa mga kaibigan natin, mga nagiinom, napapabalik yung pag-iinom natin. Kaso ang pinakamahirap, yung halos mamamatay ka kapag nakaranasan kapag ka nakapag-inom ka. Ano, may masakit sa'yo, tapos yung sakit na yun, sasabay yung anxiety, tapos lasing ka pa. Talaga no, para ka masisira ang ulo, para kang magkukulaps, para kang dadalhin ka sa doktor, ganun. Madami akong karanasan sa pag-iinom na kaya yung misis ko galit na galit sa akin pag nakikita ako nag-inom dati. Titigil ako, tapos pag nakaano, balik ulit. Tapos yun nga, hindi na rin ako nawawala ng sakit. Lahat na, ang pag-iinom kasi, pampahina lalo ng resistensya yan. Ano, ang topic na gagawin ko talaga ngayon, mga idol, ha? Bakit kinukwento ko to? Ang topic talaga natin gagawin ngayon, ano ba yung mga gagawin mo kapag ka nakainom ka? Kasi baka dating ng ang panahon, hindi sinasadya, hindi mo napigilan na kapag inom ka at maranasan mo yung mga kinukwento ko sa yung hirap sa part ng pag-iinom. Para at least kahit papaano, maalala mo yung kwento kong ito at baka sakali na makatulong sa'yo para mabawasan yung hirap. Ano yung ginagawa ko kapag ka uminom ako katulad nito, ito, oh, umiinom ako dito. Isang boteng gin yung nainom ko.
Kakaiba talaga yung vlog ko ngayon mga idol.
Ano, isang buo.
Hindi ko ito iniisip, hindi ko ito
Yan. Isang bote yan. Solo ako nag-inom. Ang pulutan ko lang dyan, Indian mango, tubig at saka soft drinks. Wow, soft drinks pa, di ba? <laughs> Para lang hindi gaanong matapang yung gin. Linalagyan ko ng soft drinks, ano. Lagyan ko ng soft drinks para medyo hindi maganit inumin. Tapos Indian mango yung pulutan. Yun, naubos ko nga isang bote. Yun, ba't ko sinabi, kinukwento ito, bakit sinishare ko sa inyo? Kasi nga, marami sa atin ang nagiinom. Tapos hirap ni hirap. Ano, ngayon, ano ba talaga yung dapat gawin kapag ka nasa ganitong kondisyon, ganitong sitwasyon? Ano? Bakit ako nakakasurvive kahit ngayon sa mga ganyang pag-iinom? Actually, yun nga, matuloy ko yung kwento. Hanggang sa pinakahuling tigil ko ng pag-iinom, 5 years na tumigil ako. Nung bumalik ako sa pag-chat, nito lang na lagi na ako nagbablog. Ano, gusto ko, sabi ko, okay na kasi ako eh. Ayoko na talaga dapat bumalik sa pag-iinom. Kahit sa opisina, hindi na nila ako nakikita ng mag-inom. Pero nakakalungkot lang, nakakalungkot lang. Kasi minsan talagang yung dati mong ginagawang ganito, mamimiss mo. Tapos, lagi kang umiiwas, ano, lagi kang umiiwas. Kaya yun, naisipan ko na ibalik pero hindi katulad nung dati. Ano, hindi katulad nung dati. Eto, Sinubukan ko na okay na kasi ako, 'di ba? Nag-okay na ako. Sinubukan ko na kapag uminom ba ako ng gin, babalik ano, o kahit anong klaseng alak babalik yung problema. Pagka nagtuloy-tuloy ka na wala kang ginagawa sa sarili mo, bumabalik talaga yung GERD. Bumabalik. Dahil nga alam ko na yung mga gagawin ko sa buhay ko, sa sakit ko, nakokontrol ko, hindi lumalala yung nararamdaman kong hirap, lalo na kapag uminom. Ito, ang isang payo ko lang sa mga nagiinom, before kang iinom, ako, pasaway lang ako ha, kasi nga, challenge sa akin, para mayroon akong i-content, ano, na ganitong gagawin nyo. Gusto, minsan kasi, para lang may share ako, ano, may content ako, gagawin ko yung mga trigger na alam kong aatake yung GERD, para ngayon may ikwento ko sa inyo na ganito yung ano, ganito yung dapat <laughs> gawin kapag umatake yung ano, mahirap. Sa totoo lang mahirap kasi mararanasan ko muli yung hirap nung ano, nung GERD. Pero challenge sa akin kasi sa hirap na yon may matututunan ako, may panibagong adventure sa buhay ko yun. <laughs> Ano? Yun yung sa pag-iinom, may time na bumabalik talaga yung hirap, sobra. Na para kang magigising ka sa gabi na para kang nakalutang na lang, ano, yung parang wala ka na maisip, parang blanco yung utak mo. Titingin ka na lang sa paligid mo. Ang may style kasi sa pag-iinom na natutunan ko na kapag umiinom ako, pinapractice ko. Before ka mag-inom, uminom ka ng vitamins kasi yun yung panlaban mo do sa ano, kasi yung alak, acidic talaga siya, nakaka-dehydrate yan. Ang isa sa mabigat at kalaban natin yung dehydration. Ano, nakaka-dehydrate yan. Kaya ginagawa ko dyan, umiinom na agad ako ng vitamin B complex before na ano ako. Tapos pagkatapos ng makainom ako, kino-continuous ko yung vitamin B complex. Ano, 1 week. Tapos panatiliin nyo na pababain nyo yung alcohol content kapag ka uminom kayo. Kailangan inom ka ng inom ng tubig habang umiinom. Yun nga, kaya may tubig ako doon. Ano, habang umiinom ako noon, inom ako ng inom ng tubig.
Para bumaba, lumambot, humina yung alcohol content niya. Kasi yun yung mag-ano ng dehydration, ano. Tapos, kailangan maglalaman ka ng pagkain, ano. At ang pinakamaano pa dyan, kung maaari, huwag ka magpapakalasing. At kung katulad doon sa ginawa ko dito, nakaisang bote akong gin. <laughs> Nakaisang bote akong gin. Pagdating ng gabi, ano, nung matapos, hindi gabi, gabi na nga pala yan. Nung matapos akong mag-inom, pagkakain ko ng kanin, bago ako matulog, uminom ako ng Hydrite. Isang sachet. Ano, yun pala mga idol, mapapansin mo, kinokontra ko na yung dehydration na dala ng gin. Ano, tapos, magigising ka niyan. Magigising ka niyan kasi may, sabihin natin, may hangover din yan. Yung hangover na yun, kasi nga, dehydrate tayo, kaya may hangover. Pag nagising ako niyan, magtitimpla ulit akong Hydrite. Tapos, sisipa yung ano dyan, sisipa yung acid, ano, kung mahina yung resistensya mo. Pero, kapag mataas yung resistensya mo, hindi, walang ano yan. Kung magising ka man yan, nahihilo ka lang dahil doon sa alak, pero hindi siya mag-a-acid. Pero kung mahina resistensya mo, mag-a-acid ka. May mga karanasan akong ganyan. Ano, ang ginagawa ko, umiinom ako ng antacid. Ano, umiinom ako ng antacid. Pag nakailang, ano, minsan sinasamahan ko ng omeprazole. Before sa antacid at omeprazole. Bababa siya, bababa. Pagbaba ng ano niya, tapos yun nga, ang tubig na inumin ko, yung Hydrite. Pagkababa niyan, kinabukasan, tsaka minsan handa na ako eh. Bumibili na ako sa 7-Eleven, alam ko mag-iinom ako eh. Bumibili na ako ng ano, alkaline water. O kaya naman, kinabukasan, buko. Sabaw ng buko. Yung talagang buko ha. Yun yung ano. Tapos yung pagkain mo, talaga more on gulay. Ako nga, mas ano ko lang yung ano, yung pinakikita ko sa vlog ko sa inyo, yung malunggay. Mas ano ko sa akin yung malunggay. Kain ako na kain ng malunggay, sabaw ng malunggay, o kaya yung malunggay, lalagyan mo ng papaya. Tapos kung meron kang hinog na papaya, mas maganda. Kaunti-kaunti yung kain, tapos mayat maya yung kain ng mga ganito, malunggay at saka papaya. Malaki yung ano, yung naitulong nito sa akin. Sa totoo lang, hindi lang doon sa pag-inom eh.
Regular kong kinakain yan kapag nung nagpapagaling ako. Ano, yun yung isa sa pang-correct doon sa aking digestive system. Itong kwentong ginagawa natin ngayon ay tungkol sa pag-iinom. Pagka andito ka sa point na nag-iinom ka, dapat alam mo yung gagawin mo. Yun yung practice na ginagawa ko para walang ano, paggising ko, halimbawa, nagising ako ng madaling araw, ganun yung naramdaman ko. Halimbawa, umatake yung acid reflux, kinabukasan, makakatulog ulit ako nun eh. Aantukin ulit ako nun kasi nga, uminom ako ng tulong na medisina para sa atake. Ano, pag nakatulog ka ulit, paggising mo nun, kondisyon ka na. Ano, gagawin mo na lang, liligo ka, tapos dahil nga nakaranas ka at nakaramdam ka nung gabi, nung atake, ituloy-tuloy mo yung ano, yung cleansing mo sa katawan mo kasi meron toxic kaya ka nakaranas nun, ano, ng hirap. May toxic, kailangan mabawas yun, mawala yung toxic, linisin ulit yung katawan. Hindi na atake yun. Karanasan ko yan. Ako dati talaga pinahirapan ng sakit na meron tayo, pero dun sa mga ginagawa kong ganyan, nagiging condition. Pero yun nga, wag mong iisipin na habang buhay ka nang mawawala yung karamdaman kapag ka gumaling ka na. Hindi po totoo yan. Once na bumaba yung inyong immune system, makakaranas ka ng atake ng acid reflux kapag ka kumain ka o may nagawa kang trigger para sa acid reflux. Ibig sabihin, mababa yung digestive system, incorrect yung digestive system mo. Ano, hindi nagpa-function ng ayos, ano, hindi nakapag-digest ng ayos. At yun yung dahilan kung bakit nagkakaproblema sa acid natin. Yun lang mga idol, sana nakatulong ako. At kung maaari, huwag ka na rin mag-inom. <laughs> Ito, ginagawa ko lang minsan content. Ano, ginagawa kong content o experiment sa katawan ko, <laughs> in-experiment ko sa katawan ko kung ano yung mararamdaman ko para may ma-share ako sa inyo. Kasi nga, wala na akong takot na baka pahirapan ako kasi nga, alam ko naman yung gagawin ko. Ano, alam ko yung kontra do sa hirap na yon para mabilis mawala. Ano, pero mahirap, mahirap pa rin. Ano, yung ramdam na ramdam ko pa rin yung hirap. Talagang minsan niya sabi mo, ano ba ito? Ba't ko <laughs> ginawa yun? Ano, alam ko naman mahihirapan ako, ba't ko ginawa yun? Pero challenge eh. Challenge accepted. <laughs> Ayun. Yun lang mga idol, sana nakatulong ako sa video ginagawa ko at may mga tao na gumagaling dahil sa mga napapanood na kwento ko. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi.